Annalyn, isukat mo to. Bagay sa'yo to.
Ah, eh, hindi naman ako bibili dito.
Oh. Sige na, gift ko na to sa'yo. Sige na, sukat mo, dali.
Talaga?
Oo, bagay sa'yo. Ang ganda ng color. Go.
Sige ah. Wait, thank you, Zoey. Wait lang.
Zoey!
Oh, Doc Lyndon! Ang ginagawa mo dito?
Si Annalyn, kasama mo?
Nagsusukat sa loob.
Zoey, gusto sana kitang kausapin.
Tungkol saan?
Tungkol sa sekreto mo.
Bakit mo naman i-bring up ngayon yun?
Zoey, alam kong patay na si Ma'am Moira. And then si Doc Carlos, he's out of the picture. So ibig sabihin, ako na lang nakakaalam ng sekreto mo. Na hindi ka totoong Tanya.
Anong problema mo? Anong gagawin mo? Iba-blackmail mo ako?
Gusto kong kalimutan kung ano yung alam ko. Okay? Nakikita ko na okay kayo ni Annalyn. At ayokong masira kung ano meron kayo ngayon kapag nalaman niya kung ano yung totoo.
Oo, ako rin naman eh. Ayoko mag-away kami ni Annalyn.
Zoey, nung namatay si Ma'am Moira, nabalitaan ko na you tried to stab Annalyn. Totoo ba yun?
Oo. Pero I was lost. I felt like the world abandoned me. My emotions took over me. Pero naghahanap lang ako ng masisisi nun. Pero na-realize ko na na wala naman akong dapat ibang sisihin, kundi yung mommy ko. Kaya nga ako nakipagbati kay Annalyn eh. Kaya please, kalimutan mo na yung sikreto ko. Please.
Zoey, okay ba suot ko?
Ah.
Doc,
Doc, ang ginagawa mo dito?
may binili lang ako. Eh, nakita ko si Zoey, so... Ikaw, nandito ka rin pala.
Eh, sisters bonding daw kami eh.
Annalyn, isukat mo rin to. Mukhang bagay din sa'yo to. Yan, bagay dyan sa pants.
Uy, okay lang.
Oo, bagay sa'yo to.
Zoey, balita ko may boyfriend ka na daw. Pero hindi mo pa pinapakilala kina Annalyn.
Alam mo, Doc Lyndon, there's a reason kung bakit hindi ko kinwento kay Annalyn. I like to keep my personal life private. Open book na nga yung istorya ng pamilya namin ni Annalyn sa Apex. Kaya pwede ba? Ibalatan mo na sa akin tong love life ko.
Alright. I'm sorry. Are you okay?
Dax?
Zoey. Zoey! Zoey!
Bullshit na yun.
Zoey, are you okay?
May kasama siyang ibang babae!
Sino yung boyfriend mo? Are you sure siya yon?
Yes, I'm not making things up! Nandito pa nga yung babae, oh. Nakaupo siya, tapos inakbayan pa niya yung babae!
Alright. Sigurado ako maraming C C T V cameras dito. Kung gusto mo, pumunta tayo sa security office para ma-check natin sa C C T V kung siya talaga yung boyfriend mo.